Isa rin ang Sorsogon sa hinagupit ng Bagyong Nona kahapon. Sa lakas po ng hangin na dala nito, nabasag pa ang mga salamin ng isang fast food restaurant. Kamustahin natin ang sitwasyon doon live mula kay Jeff Caparas. Jeff, good morning.
Sir Martin, kalmado na ang sitwasyon ngayon dito sa Sorsogon. Pero sa ating monitoring, mga pasado alauna ng madaling araw, nang tumigil yung pagbuhos ng napakalakas na ulan, maging yung uh, pagtigil din ng pag-ihip ng napakalakas na hangin. Pero kung nakikita nyo nga sa aking likuran, ito yung harapan lamang ng Kapitolyo ng Sorsogon City. At kung makikita nyo nga, ito yung talagang karnabal nila for Christmas season. Pero pinabagsak lahat yan ni Bagyong Nona. Uh, kahapon, talagang ramdam na ramdam sa buong probinsya si Bagyong Nona, lalo na nang maglandfall ito dito kahapon.
Alas kwatro kahapon nang maglandfall ang Bagyong Nona sa probinsya ng Sorsogon. Agad naramdaman ang dala nitong ulan at hangin. Hanggang dumilim, patuloy pa rin ang hagupit ng bagyo. Pagsapit ng alas otso ng gabi, unti-unting kumalma ang paligid kasabay ng paglayo ng bagyo. Dito na namin inikot ang lugar. Tumambad agad ang pinsalang iniwan ng bagyong direktang tumama sa probinsya.
Apat na oras matapos manalasa ang bagyo, ito ang iniwan niyang pinsala sa probinsya ng Sorsogon.
Ang posteng ito, halos bumagsak na. May mga tindahan na halos natalupan. Nagkalat ang mga sanga ng puno sa mga kalsada at nagliparan ang mga karatula.
Gumaganyan talaga eh.
Tapos?
Binabantay yun. Bumagsak.
Mm.
Bumagsak ko dyan, talagang hindi na ako makalaman. Ang lakas ng hangin eh.
Maging ang makakapal na salamin ng fast food na ito, nabasag sa lakas ng hangin.
Malakas sir yung hangin, yung impact ng hangin, siyempre sa sobrang lakas, nabasag yung ano niya.
Okay.
Lahat gabos yan basag sir, pati second floor.
Sa huling tala ng P D R R M C, nasa eighty-seven barangays na ang apektado. tatlumpu libong pamilya o katumbas ng nasa higit one hundred fifty thousand na individual naman ang nasa evacuation center.
Martin, wala pa rin kuryente sa buong probinsya at nakaka-receive na rin sila ng ilang mga reports na hindi passable yung ilang mga kalsada, especially yung going to Legazpi, Albay. Pero so far, wala pa rin tayong nare-receive o sila, ang P D R R M C, ay wala pa rin natatanggap ng mga casualty. Hopefully ay magtuloy-tuloy yan hanggang matapos yung kanilang assessment. Martin.
Maraming salamat, Jeff Caparas.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.